So, isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Tayo papunta ulit ng Pangilawan ngayong gabi. Dito pa tayo sa bahay, nakagayak na tayo. So, update mga kalagaslas pag nasa tubig na. Ito na ang ating mga gamit. Nasa ating motor na. Sana ay swertehin. Makahuli kami ng mauulam. So mga kalagaslas, nandito na tayo sa ating spot. Uh, medyo maliit pa ang tubig. Susubok na tayo. Baka makakadali.
Malalim pa pare sa inaluto ko naman yan. Hindi na sa bandang baba, malalim pa sa yung ada namin eh.
So mga kalagaslas, tayo manghuli ng hipong kunay. Mga gadadaliri. Sakluban lang natin ng sigpaw yan. Ayun o. Oh. Swahi yan. Sana tayo makarami ng swahi. Dito mga kalagaslas, may pinana akong igat. Sana makuha. Nandito mga kalagaslas. Malabo na. Nawala ang katawan. Yun na ito ay. Na ito. Ay tama na nga. Hinahanap ko lang yung ulo. Ito mga kalagaslas. Ay, hindi ganong kalakihan mga kalagaslas. Ito mga kalagaslas, ang lakas. Ang kulay nito. Gigilitan ko ng mga kalagaslas at nalaban. Yan. Yan. Ayan mga kalagaslas. Oh. Igat. Electric eel. Yan. Naka one zero tayo. Yan. Ito ang hinahunting ko rito mga kalagaslas eh. Pag ako'y namamana. Kaso lang maliit yung nadali ko. Okay, patay na. Ayan ang mga kalagaslas. Oh. Magagata na naman tayo. one zero. Unahan na tayo ng labo. Unahan na tayo. Tayo mga hunting pa ng igat. Oh, malayo na yung tubig na labo.
Mabilis ang labo ng tubig, naghihibas. Ito may arroyo di tilapia rito. Yan, sa pool mga kalagaslas. Ang lapad oh. Malalim na lang tubig. So mga kalagaslas, papana akong banak dito. Ito, yan oh. Parang bangus oh. Hindi, bibilis lang.
Ayun ba? Ayun. Ayun lang, sige. Papanalo sa amin ko. Anak biling. Ayun, di ba? Wala. Hindi ko.
Ang bilis.
Ah, ano nga sana, ano ko ulit?
Ayan mga kalagaslas oh.
Okay, laban.
Istaka kami dito. Nagpapalaki ng tubig. Ah, sige, subok. Konti pa ang huli namin.
Ay, balik na
Merong zero pa, pero ako may huli na tayong konti.
Oo, kauli na.
Malabo ng tubig. Ano tayo? Nagtataib pa lang eh oh.
Yes, nakakabili.
Ha? May labo pa nga rin eh.
Ha?
Labo pa.
Ay, baba tayo pare. Di may sumari ko. Sabi pa lang dito.
Oops. Tingnan natin. Ay, labo.
Baba tayo. Doon tayo mag-umpisa sa baba.
Labo, labo. Doon tayo mag-ikot tayo sa baba.
Ahon tayo.
Ayan, mga kasama natin oh. Nanonood sila sa mga talabahan.
Ah, suwabe.
Ang tamo, suwabe raw. Parang nahihiwa.
Suwabe. Parang kinakagat ng chicks.
Aba, at chicks pati nangangagat, hindi alam italaba.
Iniisip ko yung chicks para momentum naman.
Ay, makapapare ah. Ay naku ah, malabo pa ang tubig. Tira na ulit tayo. Ah, sakaling makakadali.
Ng mauulam. Wala, walang tilapia rito. Sip sipatin mong mabuti. Talagang pag hindi natin inayos ay kuwan, mauwi tayo walang huli.
Iho.
Silip lang ba? Silip-silip lang ba? Pag wala, eh di talagang wala tayong isdang mahuhuli. Ba, talagang wala pa akong naaninaw parang Joseph ah. Wala pa akong naaninaw. Saan ka na? Naiiwan ka?
Ha?
Naiiwan ka?
Ano yan?
Naiiwanan ka kako.
Ha?
May tubig pa ba dyan?
Abang.
Ay, wala kang mahuhuli niyan dyan.
Lipas ni Dalod.
Ha?
Lipas ni Dalod.
<laughs> Oo, ang bilis si Dalod ay.
Abangan ko na. Ayun, naiwanan ni Dalod.
Eh pare.
Tapia.
Ay, tamo, ang bilis kasi yung dalod. <laughs>
Abangan ko na lang tira ni Dalod eh.
Dahil lang yung dalod. Alam mo, <laughs> nasa hulihan mo lang yung isda. Hindi mo nasisilip.
Ha? Tayo.
<laughs> Hindi nasisilip ni dalod. Aray ko.
Hindi, hindi yata na rin paglakad ay.
Napaspasan ang lakad eh.
Nasundan ko na lang kaya ako mahuhuli dito sa sunod ko rin.
Ayan mga kalagaslas, meron doon.
Tadi mo, malapad.
Mm-hmm.
Ah, malapad ah.
Talingan mga kalagaslas oh. Talingan, talingan.
Ganti ka.
Oops, ano? Bumalik.
Ba, hindi pwede hindi malikot. Ito. Ay, putang ina yan. Sala. Eh, sa pool.
Ay, sala din eh.
Ari sa pool.
Ano na?
Sa pool mga kalagaslas.
Ano yan pare?
Tilapia na pare.
Pinagagabihan mo na yan.
Yan na.
Sabi sa'yo.
Kakautay-utay na ulit mga kalagaslas.
Ano, nahuling dali dito eh. Oo. Hindi ko sumablay ko. Wala nang mahuli. Pag sumablay ako, sasapakin ko sarili ko. Sabi ko ah.
Ito mga kalagaslas, may pinana ako rito. Medyo malaki yun. Nasa na? Dito.
Nakasampu yata mahigit pare ah.
Laki-laki itong pinana ko rito mga kalagaslas.
Ah. Hindi ah.
Yun dyan. Kadali para akong jumbo.
Ha?
Kadali ako ng jumbo.
Ito? Hindi ka po.
Mm.
Kaya pinakawala ah.
Ah, laki.
Ha?
Ang laki ka. Laki maliit. Ay, putis. Mahirap kunin.
Ano pa lang lapad?
Ang lapad. Pang-ihaw, oh. Oh.
Nasaan?
Laki, oh.
Wala pa na ako.
Mga kalagaslas, ang lapad, oh. Yan, wajak pa tayo.
Dadali ka. Kaya muna.
Natsambahan. Kala ko'y maliit, eh.
Ano tayo na
Yan, laki. May pang-ihaw na ako bukas. <laughs> Hindi na masama yun.
Hindi na lugi.
Hmm, kajakpat kalagaslas. Isang pang-ihaw. So, mga kalagaslas, tayo ahon muna. Tayo wala talaga. Wala. Mahina ang hulihan. Ating mga kasama na sa unahan.
Ito, ahon na tayo. May ahon ba dyan?
So, magandang gabi mga kalagaslas. Kararating lang natin ang bahay. Ito ang ating kaunting huli. Wala. Eh, madalang labas ang hayop. Yan. Meron pa naman tayong pangulam kahit pa paano. May huli pa rin. Yan. Hindi pa rin naman tayo na zero. Ay, ay, lumabas ah. Ito. Yan.
Yung daw ng alimango. So ayan mga kalagaslas, ating kaunting huli. Yan, may isa igat tayong maliit. Tapos yung may tilapia malaki, may ilang pirasong hipon, isang pirasong alimango. So ayan. So mga kalagaslas, thank you for watching sa inyong lahat. Maraming salamat.